Ayun, magandang umaga. Ang pansin mo, dito ako sa loob ng kwarto ngayon. Wala kang makikitang gate, wala kang makikitang araw, wala kang makikitang motor. Ginagawa ko lang tong video na to ngayon kasi may gusto kong pag-usapan tayo. Nag-scroll ako sa phone ko kanina nung nakita ko tong Facebook post na to about sa isang vlog ng isang ride-sharing driver. Hindi ko alam kung anong ride-sharing app yung parte siya. So, meron siyang Tourette's. Ang nagko-post is si Sir Marlon Tourette Vlog. Yun ang pangalan ng page niya. And etong vlog na to ay, ang, pina- ang pinapakita dito is how yung isang rider na nag-book sa kanya is tinanggihan siya nung nakitang, nag, nakitang may Tourette's siya. So, Benok, ano ba yung Tourette's? Yung Tourette's or Tourette Syndrome na tinatawag, yun yung sakit. Ang kaso niya kasi is nagko-cause siya ng involuntary blurting ng words or and gumag- naggagawa ng sudden movements yung muscles. Involuntary, so hindi sinasadya. Pati sa verbal. Ewan ko kung merong case si Sir Marlon pati sa verbal. Pero dito sa case niya, dito sa video na to, is yung involuntary movements yung na-observe ko. Like, pumipitik, meron time na may hindi niya gustong gawin pero biglang gumagalaw yung muscle niya, gumagalaw yung katawan niya, kumikibot siya. Ganon. Ganon si Tourette Syndrome. So, malamang hindi karamihan ng tao hindi aware dito tulad ng kaso nito. Etong video na to, context lang, siya ay may Tourette's. So, ang tendency is normally mga customer pag nakitang sumusumpong, natitrigger yung Tourette's niya, is tumatanggi. So, eto yung isa. Gusto kong pag-usapan natin to, pero play muna natin to.
Anong pangalan? Bakit ka gumaganyan?
Po?
Bakit ka gumaganon?
Ay, may Tourette syndrome po kasi ako, ma'am.
Ha?
May Tourette syndrome po.
Ay, hindi ka ba delikado?
Ay, hindi naman po, ma'am. Safe naman po kayo, ma'am. Mayat din na po.
Ha?
Ito na po talaga, ma'am. May mga involuntary movement po ako, pero safe naman po ako.
Ay, ayoko na, natatakot ako. Huwag na lang, i-cancel mo na. Walang kaso yan?
Opo, ma'am. Ito, may placard po ako. May, ito, matagal po ako ng driver po, ma'am. May...
Ay, wag na lang po.
Po?
Wag na lang po, sorry po. Ka-cancel ko na lang dito.
Eh, sayang naman.
So, ayun. Nakita natin yung first part na yon. Sumakay si Miss Rider. And then, ang una niyang napansin, and napansin din natin sa video is parang sumusumpong agad yung Tourette's niya dun pa lang sa nung time na magkakaroon na siya ng interaction dun sa rider. So, ang nangyari dito is natakot or nag-alala. Masabi natin, sige, sabihin natin nag-alala yung rider, si madam, sabihin natin madam, nag-alala si madam sa safety niya. Kasi, di ba, Maku-curious ka eh. Bakit siya gumagalaw? Bakit siya kumikibot? Di ba? So, marami kasi nga under sa utak mo, lalo kung hindi ka aware sa Tourette's, di ba? Maraming papasok sa isip mo like, ano meron dito sa driver na to? Ba't gumaganto to? Addict ba to? Yun ang madalas iisipin, di ba? Yun yung pinaka-common na iisipin, lalo na sa Pilipinas tayo. Pinaliwanag naman ni Sir Marlon kung ano yung nangyayari, which is, sinasabi nga niya na meron siyang placard sa likod ng upuan, meron siyang Tourette's syndrome. So, pinaliwanag niya, tulad ng sinabi ko kanina, meron siyang involuntary movements. Nangyari dito is nakita natin nag-back out, nag-back out si Madam. So, ang mangyayari dito, ano nga ba? Mali ba si Madam? Kawawa ba si Sir Marlon? Hindi siya option, di ba? So, hindi natin pwedeng sabihin mali si Madam. Hindi rin natin pwedeng sabihin basta-basta na grabe si Madam, hindi siya considerate, di ba? Hindi natin pwedeng sabihin yan eh. Kasi, number one, hindi siya, obviously, hindi siya aware sa Tourette's. Di ba? Makita mo, ang una niyang sinabi nang nakita niyang gumagalaw si Sir Marlon is, hindi ka ba delikado? Mali man yung wording niya, pangit man, pero gets natin kung ano yung gusto sabihin. Like, hindi ba siya delikadong mag-drive? Ang unang concern niya is safety. Bakit? Ang unang papasok sa'yo is, kaya bang magmaneho nito? Yung driver ko, kumikibot. Sabihin niya may involuntary movement siya. Paano kung hawak na manibela, bigla siyang gumalaw? Yun tiyak yung umaandar sa isip niya. Which is naintindihan ko naman, di ba? Wala tayong kakampihan dito, wala tayong babias. Never tayo maging bias. Lagi nating ite-take yung both sides. Iintindihin natin pareho yung sides nila, okay? So kay Madam, for me, okay lang yun. Okay lang yun na concern siya sa safety niya. Kaya nga nagbubook sa mga kilalang ride-sharing app, di ba? Hindi ka sumasakay dun sa mga motor. Bakit? You want to arrive on your destination safely. And gets natin yung concern niya about sa kaso ni Sir Marlon. Sa side naman ni Sir Marlon, ang nangyari dito is pinaliwanag niya, pero kasi syempre kahit ipaliwanag mo, hindi pa rin basta-basta maniniwala eh. Mauuna talaga yung emosyon. Diba? Ganun naman normal, tao tayo eh. Hindi mo papagaan, papaganahin yung logic mo agad na, ah, kontrolado na to. Hindi niya isipin yun eh. Ang una niyang isipin yung safety. And si Sir Marlon naman, eh syempre, ang una niyang magiging ano, is nanghihinayang siya. Kasi kahit anong paliwanag niya, ang masakit dito sa end niya is hindi siya naintindihan. Ang pinanggagalingan kasi nun on both sides, ang root cause nun is awareness talaga. Walang awareness masyado ang mga Pilipino sa Tourette's. Naniniwala ako na most of Filipinos is hindi ganon ka-aware sa Tourette's. Posibleng narinig na nila, na-encounter na sa TikTok. Pero hindi. May certain generation lang siguro. Yung mga mahilig mag-TikTok. So dito, mas masabi natin baka wala si Madam dun sa grupo ng mga tao na aware sa ganito dahil sa social media, dahil sa social interactions, ganon. Yun yung catch ko dito. Ang pinaka root cause lang nito is awareness talaga ng Tourette's. So, ayun, try natin ituloy yung video.
Kaya ko lang po ihatid, ma'am. Kaya ko lang po ihatid, ma'am. Sit, sit, kaya ko lang po ihatid, ma'am.
Ha?
Matagal na po ako nagdadrive.
Ano na?
Kaya ko lang po kayo ihatid, ma'am.
Gumagano.
Ganun lang po talaga, pero safe naman po kayo.
Hindi tayo madidisgrasya niyan.
Hindi po, ma'am. Hindi po. Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Safe naman po.
Ha?
Safe naman po kayo, sigurado po. Siguro po, ma'am, na safe, ma'am. Ito na po talaga yung ano ko, ma'am, yung mga kilos ko.
Ay, sandali lang po, ma'am, sir.
Ay.
Talagang natatakot po ako. Sorry lang po. Huwag na po, huwag na po.
Sige po, ma'am.
So, ayun, makita natin si Madam nagdalawang isip siya kasi super eager si Sir Marlon na ihatid siya. Kasi nanghinayang siya dun sa pagkakabook. Malamang kasi yan, cancellation, hindi ako one hundred percent sure, pero malamang yan, maapektuhan sila as a rider, like ratings nila, cancellation rate, for sure, meron yan. And, syempre, para sa kanya, emotionally na, kumbaga nire-reject kasi siya eh. Alam mo yon, kahit tanggap mo na na malaki yung chance na ma-reject ka, iba pa rin kasi pag nandyan na. Nag-try si, ma- si Madam na magbigay ng second chance. Tinry niyang lakasan yung loob niya, sumakay uli siya sa, sa backseat. Makita mo, ngumingiti si Sir Marlon sa kanya nung sumakay siya kasi akala niya na turn around niya na yung situation. Pero nung nakita ni Madam na talagang lumalakas eh, nakita mo, nakita natin, di ba? Talagang lumalakas yung triggers niya. So, natatakot talaga si Madam. Kasi di ba, nakita mo, nakita natin, yung tanong niya nung nasa labas si Madam, nung kausap niyang nasa bintana, sabi niya, hindi raw ba tayo madidisgrasya? Kasi yun talaga yung number one concern. Ang catch natin dito is, si Sir, nagets natin si Sir Marlon. Kasi ang una dyan, ang nagbubook, hindi naman sa lugar nila eh. Pinupuntahan pa nila yan. So una, krudo. Sayang pera, sayang oras, emotion. Ewan ko, feeling ko pinakamalaki na rito yung emotion. Masakit. Para sa akin kasi kung ako, rejection, hindi ako magaling tumanggap ng rejection. Kahit sabihin mo prof- professionally, hindi ako magaling tumanggap ng rejection. So ayun, ganun yung nangyayari dito. Kaya siya nagte-trending. Ang dami kong nakikitang comments. Pero, alam mo, sobrang saya ko nung nakita ko yung comment section. Ang ini-expect ko kasi dito is typical na Pinoy, typical na arroganteng mga Pinoy, typical na unaware na mga Pinoy comments, like insensitive comments. Pero nakita ko dito mostly ay full support on both sides. In-expect ko, binabash yung rider. Pero dito, sobrang ganda nung community na sumusubaybay sa kanya kasi They have this kind of empathy na iniintindi nila yung side ng babae. Makita mo rito, may nag-comment na, yun, ganun talaga, marami kasing hindi nakakaintindi, maraming hindi aware, which is, oo, totoo, eh, di ba? Malamang, kalahati sa manonood nito, baka ngayon lang narinig yung Tourette or na-encounter na yung Tourette pero hindi nila alam talaga deeply kung ano nga ba yung Tourette syndrome. Ano ba yung nagagawa nito sa isang tao? Delikado ba to? Ano ba yung tendencies? Ano ba yung extent na pwedeng gawin nito sa katawan? Sobrang empathizing nila. Makikita mo, yung mga nag-try magsabi na grabe si madam is meron mga nagko-comment. Like, binibigay nila yung side na bakit ba ganun yung inugali ng babae? Bakit ba ganun yung sinabi niya? Bakit ba siya nag-cancel? Sobrang dalang ngayon ng mga ganun, yung mga marunong umintindi sa kabilang side. Ang mga tao kasi ngayon mostly parang required ba na may laging kakampihan na side? Hindi ba pwedeng intindihin mo pareho? Hindi ba pwedeng wag mo munang pakuluin yung dugo mo? Try nating intindihin lahat. Parang ganon. Overall, yung page ni Sir Marlon, pag pinanood mo, nakakatuwa yung mga interactions niya, may mga wholesome moments, may mga ganito rin. Pero ang ganda nito kasi it's mostly for awareness. And ang ganda nung dinudulot, bukod sa entertainment nung nakinakos nung vlog niya, is nandun talaga yung pag-spread ng awareness. So sana maging aware tayo dun sa sakit lalo and we keep on empathizing. Hindi ko sinasabi na masama tong nangyari, pero alam mo yon, makikisimpatya ka talaga kay sir dahil sa nangyari. Pero ayun nga sir, laban lang kay madam, baka nakilala niya, napansin niya si Sir Marlon pala yon. Huwag mong i-carry like a burden yung ginawa mo kasi hindi masama yung ginawa mo. Iba pa rin yung iniingatan mo yung sarili mo. Kasi sa panahon ngayon, disgrasya, hindi natin alam kung kailan darating yan, di ba? So ayun lang, ito yung gusto kong pag-usapan natin. Gusto ko rin mag-comment kayo, ano yung take nyo dito, aware ba kayo sa Tourette's? Again, kudos kay Sir Marlon Tourette Vlog. God bless you more. And also guys, if okay lang makisuyo, pa-like and share naman para tumaas yung reach natin sa ibang tao, dumami, lumaki yung community natin. Kasi gusto ko talaga tong ginagawa ko. I want this to be consistent. And seeing you guys supporting me through comments, through likes, through shares, talagang ginaganahan akong gumawa pa ng content. See you sa next video. Tell me in the comments, ano ba, okay lang ba tong content na to sa inyo? And thank you everyone for the support.